Good afternoon, mga katropa o kaaro. Uni, wadya kami lalamet ed Calasiao. Bali, ken, say pang-home serve, ay, say pan-deliveran mi say narenta, no kabat yo, si Jordan, o AKA Biyahe ni Jordan. Yun yung nagba-vlog ng mga kambing. Ayan, bali, i-deliver tong isang unit sa kanya. Meron ata okasyon sa kanya. So, ayan, diyan nyo po makikita na legit tayo. Kahit hanggang Calasiao, o kahit saan ka man sa Calasiao, pwede ka naming deliveran. PM lang. Sabi niya, watch nyo na rin yung ano, vlog niya. Iba-vlog niya rin yung ano natin, videoke natin. Kaya maraming maraming salamat kay Biyahe ni Jordan. Sa mga nakakakilala dyan, follow nyo lang din siya, mga guys. You know? Ayan, mga boss, nandito na kami sa kanyang bayan, bayan ng Calasiao. Shout out sa lahat ng mga taga Calasiao dyan. Ayan, wala tayong dalang ano, long table at saka upuan kasi sabi niya wag na lang daw. Tsaka dala na rin namin yung pang-grooming namin dahil after namin ibagsak to, diretso kami ng Malasiqui para mag-groom ng aso. Hindi lang kasi videoke. So sabi ko nga, itong videoke, sideline lang. Ang talagang business namin at talagang malakas ang kita sa amin is yung grooming ng aso. Ayan. Kita na lang natin doon mamaya, mga boss, pag nandun na tayo. Ayun, malapit na tayo kay Boss Jordan o Biyahe ni Jordan. Nakikita ko na yung karatula na lagi niyang pinupunasan. Yung tawag ko dyan. Eh, load limit. Ayan na. Kay load limit. Ayan o. Eh, ano mo yung load limit? Yan yung pinupunasan ni Biyahe ni Jordan. Talaga naman, oh. Ganyan tayo. Tulad ng sinabi ko sa inyo, boss. Hindi lang tayo pang Mangaldan. Kahit saan bayan, nagdi-deliver tayo. Ayan yung ato niya, oh. So, dito na kami, mga boss. Kay Biyahe ni Jordan. Oh, ito yung pwesto nila. Oh, harap lang. Yun, nag-sound check lang. Kay Biyahe ni Jordan ngayon, yung
Yun, delivery. Kabiyahe, ano, pag kukuha kayo ng videoke, dito na lang dahil napakasulit ng videoke nila. Napakaganda, brand new pa.
Ayun, thank you, boss. Salamat.